Dito ako sa bukid. <laughs> Bukid ng Qatar. Ganda oh.
See Europe, don't really don't
Sarap ng hangin. Lalaro yung mga alaga ko.
Scared of us. Yeah. Anyways, Alex, come closer.
Walang ahas dito. <laughs>
Dragonfly! Do you love the dragonfly? Dragonfly!
Guys, andito ako sa farm ng Qatar. Ayan. Tingnan mo yung lupa nila dito, guys. Oh. Wait for me!
Aking mahal. Yan ang lagi ko.
Nandun din yung alaga mo, Day.
Ate, halas, enough. Don't go far. Best.
Very far.
Ako yung snake.
Yan, guys. Andito kami. Mangunguha kami ng mga butterflies.
Butterfly.
<laughs> Mga dugong.
Pati El Nino.
El Nino na, Day. O, G C, mamimiss kita buang ka.
Pati yung nag... See you soon sa Pinas. Inshallah.
Inshallah. Huwag ka muna mag-asawa, ha?
Di pa nga. Titikim lang.
Siya yung model ng farm.
Titikim lang.
<laughs> Masarap ang tikim. Hey, wait! Nandun yung mga alaga namin, guys. May mga sitaw kaya dito? <laughs>
Sita mo daw. Lutuin mo din.
May mayroon kaya dito na tarong talong.
Ano?
<laughs> Parang may mais. <laughs> Nagki-cravings. Namimiss ko si Bila Jessie.
Ate!
Wow, nandito na. Nandito kami, oh. Tingnan nyo guys, El Nino dito pero summer. Ay, winter.
Ate, huwag na sila sa taas. It's dangerous.
Winter dito. Hey, it's dangerous there! Hey, nandito na kami sa tuktok ng ano? <laughs> Tuktok ng Mount Everest. Tingnan mo mga damo nila, guys.
Aray, doon.
Hala.
Ara, ate, bumaba na.
Prayer of the boys.
Marion.
Go there. You see there? It's there. That, that building.
Which building? This one, the another khayma?
Yeah, yeah. The another cave. Or here come. We will come here. Come here. Ang dami, oh. Guys, ang dami. Pero, hi! Bakit meron silang ano?
Kapatid ko eh.
<laughs> Bakit may mga yellow tag? Hi, you want to drinks?
May mga ano sila eh, may mga, ano ba yan lang?
Oh, my number.
Aba ito eh. Halika dali.
Kamukha mo, bay. Day, kamukha mo.
Hello. Hindi lumalapit siya kanina pa.
Hi! Hi! Can I touch you?
Pero,
Can I touch you? Cute, cute.
aba ito eh. Kanina pa ito lumalapit eh.
Cute, cute.
Oh, parang sabik siya sa tao. Hindi nila alam mamamatay din sila.
Cute. Oo nga eh.
Kawawa naman yung mga hayop. Bakit yung mga tupa may bantay na manok?
Kawawa naman. Kakainin ka mamaya.
Meron. Kawawa. Hello.
Ito, ayan si Jolly.
Bilang.
Naka-vlog ka picture sabi ko. <laughs> Wag, mamimiss ko kayo. Wag na, oy.
Ay, video pala.
Ay, video.
Hello. Ano ko nakaporma?
Miss ka namin, te.
Oo nga.
I miss miss you too.
Kaplastikan.
Sabi ko na eh. Sabi ko na eh. Ikaw talaga yung ano eh.
Sila yung mga may-ari ng farm. <laughs>
Ano? Wala yan.
Joke lang yun lahat.
Mababan, mababan.
Sino daw? Sino daw? Ito yung kema nila. Ito yung mayordoma dito. Ay, mayordoma may-ari pala.
Ah, hello.
<laughs>
Mapo kayo, mapo kayo. Kayo mahiya. Ano? Ano ba? Red Horse? Jean, ano?
Walang ganda doon. <laughs> Hindi kayo doon.
<laughs> Claire.
<laughs>
Ay.
Akala ko ako maganda.
Ito yung kema nila. May aircon, may hangin-hangin.
Asan na yung wifi? Super talak si ano? Si ano?
Tita, tao, si lalaki.
Wala, nagmamarites sila. Wala.
Si T.
Wala, nagmamarites sila.
Grabe ko, si T T.
Wala.
T L.
Mga marites ng ano.
True love. <laughs>
Kay Toms.
Ayoko na to.
Nakatingin pa naman dito, patay kayo.
Grabe to.
Tetan. Ah, matamaan yung mukha ko. Wala na ibang mukha.
Oh, cheat day ko na nga ngayon eh.
Si Radyo.
Kakagulo sila, nagkakagulo.
Ano si Radyo?
Kainan na, guys.
May may lamp dyan, be.
Kaya na dinala natin.
Sorry. Eh, dito ka din.
Sorry na nga eh. Ang ingay.
Eh, dito ka.
Wala na bang madam dito?
Dito ka, may masaktan.
Napangit yung kuha dyan ah.
Pa-video ako.
Charis. Enough.
Ay.
Teddy bear, kakain ka?
Hindi naman ito nagsasabi-sabi.
Sabihin pa sa akin. Uy, kahapon
Kakainan na sila, guys.
Wala man lang smile.
sa amin din.
Siyempre, ma'am, pa, ganyan kalaki ang pagmamahal ko sa'yo.
Si Sultan mo. Blue.
Ano yan, Pilato? Huwag kang mag-ano dyan. Magsabi ka naman ng one, two, three. Kaya nga eh.
One, two, three, four.
Subscribe my YouTube channel.
Malaki.
Five, six.
Oo.
Ang layo naman.
Ayun na naman.
Tol, hi.
Ayan naman.
Ate, pakibalik mo, te. Hindi kami nakita. Sa akin. Ate!
Wag na.
Ganun ka na ba? Tapos na pala.
Ate!
Eating. Ang ingay ang mga taga-palengke.
Yan na si madam.
Ano?
Kutsere.
Nga nga.
Ganda pa ng subo.
Nananahi nananahimik na sila.
Bulog na. Kaya dito ako tumabi sa'yo eh.
Gol bismillah, guys.
<laughs> Ayaw mong mga?